Maraming tinda dito yung ano, yung para bang binurong karne. Ayun oh, mga binurong karne. Marami. Finally, natataw ko, natatanaw ko na yung putol na simbahan, promise. Ayan, tanaw na tanaw na. Abot, abot ko na. Mapupuntahan na rin kita. Pakita ko na naman yung aking mukhang maganda, charot. <laughs> Hindi, kailangan kasi sa video. Pag nag-video ka, unahan, gitna, at hulihan. Para di naman tayo magkaano, mag, mag unoriginal content. So, kailangan paminsan napakita. Gusto kong kunan ng malapitan. So, mga ano talaga to, mga santo pa siya. Pero, harap na lang yung makikita mo. Wala na talaga yung loob niya. Harap lang talaga mismo. <laughs> Pero talagang ito yung pinaka tourist spot ng Macau. Aba, syempre, magpapahuli ang lola mo. Hindi. <laughs> Charot. Pero maganda siya, promise. So, kung kunin yung baba, sana kayo mga kasama ko. Baka iniiwan na catch. Ito yung pinakababa niya. Dito ako sa ano, sa pinakataas. Kinunan ko lang. Ayan. Mga kasama ko sana naman hindi ako iwan. Kuha lang ako kahit kunting ano lang. Videos lang.